Magandang araw po, si Dr. Willie Ong ito. Pag-usapan po natin ngayon ang tungkol sa Vetsin allergy o itong monosodium glutamate. Meron kasing mga tao, sa tingin ko mga 1% lang naman ng populasyon natin na may allergy sa Vetsin. Sa pagkain natin, katulad ng mga minsan yung mga Japanese food, Chinese food, kahit mga Filipino foods, minsan nalalagyan ng Vetsin ito. Depende po sa nagluluto. Marami ding mga pagkain na nabibili na may halong Vetsin, ito ang MSG, tulad ng mga chichirya, mga chips, mga noodles, mga delata, mga tuna na delata, minsan meron din. Pag nagluluto tayo ng sinigang, gumagamit tayo ng ready mix. Itong mga ready mix, may konting halo din to ng Vetsin. So, mag-iingat tayo dito. Para doon sa 1% ng populasyon na may Vetsin allergy, ito ang mga sintomas. Pagkakain nyo nitong mga pagkain, biglang sasakit ang ulo. Siguro mga within 30 minutes, sasakit ang ulo, papawisan. Yung iba namamaga yung mukha. At meron ding isang sintomas na talagang malala. Ito yung biglang bumibilis yung tibok ng puso. Talagang nagloloko yung tibok, aabot ng 140, 150, merong mga hinihimatay at muntik mamatay dahil dito. Nare-report na po yan eh. Ngayon, I'm sure tatanungin nyo bakit hindi pinagbabawal ang Vetsin kung merong ganitong sintomas. Sa tingin ko kasi nga hindi naman lahat ng tao nagkakaroon nito. Tingin ko baka around 1% lang or less. Kaya hindi mo naman talaga pwede ipagbawal. Depende rin na lang dun sa kumakain. So, ang tip ko sa inyo, kung meron kayo nitong allergy, kung nakaramdam kayo na biglang pagkabog ng dibdib, biglang pagsakit ng ulo, tignan nyo, baka konektado sa kinain nyo eh. Ang sintomas ng Vetsin allergy, habang kumakain kayo within 15 minutes to 30 minutes, dyan talaga lalabas ang sintomas. Hanggang mga 1 hour, hanggang mga 2 hours, malakas pa rin yung kabog ng dibdib. Pagkaraan ng mga 4 hours, mawawala na yung sintomas, gaganda na nga. Katulad dito sa picture, meron sumasakit ng ulo, biglang kakabog ang dibdib, papawisan. Ito yung pwede maramdaman ng tao. Tapos naman, paano naman kung meron na kayo nitong Vetsin allergy? Actually, si Doc Liza kasi, siguro 3 times, 4 times na <laughs> inaatake si Doc Liza. Lagi, lagi pag kumakain kami sa restaurant na kala namin walang Vetsin, may Vetsin pala. Kaya dapat nga kahit minsan kasi tinatanong mo sa cook hindi rin nila alam o baka doon sa sangkap nila. Ginawa ko nga to para kay Doc Liza na oras na makaramdam siya ng kabog, may MSG, number 1 tip ko sa kanya, stop eating. Una-una, kung nakaramdam na kayo, hinto nyo na yung kinakain nyo para hindi na dumami yung makain yung Vetsin. Number 2, ang first aid sa Vetsin allergy, uminom ng maraming tubig.
2 basong tubig, isabay nyo, pagkaraan ng 30 minutes, inom ulit isang baso, isang baso pa, para maihi natin yung nakain nating vetsin. Okay? Tubig ang pinakamaganda para malabas to. Tapos pwede rin uminom ng metoprolol. Isang tableta to, 50 milligrams, para bumagal yung tibok ng puso. Okay? So sana nakatulong tong video para do sa iilang tao na may vetsin allergy. Pero paano naman tayo? Like ako, wala naman akong allergy sa vetsin. Pero dahil nakita ko na may ganito ngang sintomas sa ibang tao, para sa akin, binabawas-bawasan ko na rin. I mean, kumakain naman ako, pero pa konti-konti lang. Mas preferred ko pa rin yung mga pagkain na walang vetsin. Sana po nakatulong itong video. Ginawa ko lang to para makaligtas ng buhay tulad ng buhay ni Doc Liza na merong vetsin allergy. Take care po.